Ito yung iniisip niya after niyong magkita. And if you're seeing this message around October eleven to October twenty-one, this is your love reading. What I'm channeling here is there is a person na meron siyang gustong ibigay sa'yo. Like, I can see here na sobrang ganda ng energy kasi ikaw yung nagbibigay sa kanya ng positive outlook or yung mindset niya nagbago simula nung nakilala ka niya. And the moment na nakita niya yung face mo, nagandahan talaga siya sa'yo. So, if you're a female and you're watching this video, nagandahan talaga siya sa'yo. So, vice versa, nagwapuhan ka sa kanya. So, something like that. And nakikita ko rin dito na ang ganda ng energy kasi if reciprocation will happen between the two of you with the Six of Coins, may chance na magkaroon ng progress yung connection yung dalawa. And nakikita ko rin dito actually na at first, it's not really easy kasi mangangapa pa kayo sa isa't isa. So, meron energy dito na hindi kayo same. Pero, the moment na na-realize niya na ikaw na, kasi may moon card dito. So, it's really positive na itong si moon card natin, nagpapakita to ng energy na yung person mo ay interested talaga siya sa'yo. So, parang mystery ka sa kanya. You are someone na mysterious and nakikita ka niya na malihim kayo, parang tahimik ka lang, but deep inside, you know kung kailan ka dapat magsalita, kung kailan ka dapat maging open. Di ka basta-basta kasi nag-open sa mga tao. And nakikita niya yung connection niyo as someone na may goal siya eh. Gusto niyang makilala ka ng lubusan and gusto niyang maging malalim yung connection yung dalawa. So, sinasabi dito na magpakatotoo ka sa sarili mo kasi inoobserbahan ka niya. Okay? We also have the Temperance card. So, when the Temperance card appear, this card shows na may potential yung connection nyo, pero dapat daw ay maintindihan mo yung lalim nito. So, dapat maging ready ka din. And actually, nakikita ka naman niya as someone na stable, which is yun yung hinahangaan niya sa'yo. Ang isa ko pa nakikita dito si King of Coins, no? Parang nung una kanyang nakita, hindi niya inaasahan na ganun ka pala. Nag-level up ka or inayos mo yung sarili mo, yung buhay mo, and sobrang natutuwa siya sa mga narating mo. Kaya naman hinahangaan ka niya. At sa totoo lang, may plano siya sa'yo. Sobrang lalim nito, pero gusto niya pang magkaroon kayo ng koneksyon. Gusto niyang makilala ka. Kung magkaibigan kayo, gusto niyang maintindihan bakit ganito yung nararamdaman.